Hello mga memes! Good day everyone! Yan, kaya matsura ko doon. Ayan ako mga kamimis, oh. Yan. Tingnan mo yan mga kamimis. Alam mo ba anong gagawin namin? Ay, ni Michael. Ayan, ang mga lumang kahoy. Mga kamims, gagawa po si Michael ng DIY papag. Ano ba sa English ang papag? Ayan. Basta yung higaan ba? Katari ba? Wala na gid sa ayo day kay nagsiksikan na gid kami day sa kwarto ba. Kaya ayan. Well, low budget mga kamimis, kaya si Michael na lang gagawa niyan. Hindi kasya. Ha? Hindi kasya. Ayan mga kamimis, lalagyan talaga ng kaya para kumapit. Ano nga ba yan? Wood glue. Pansamantala. Ano na mabubuo mo? Ito muna. <laughs> Tapos ayawan na muna. <laughs> Gabi na eh. Ayan mga kamimis, gabi. Isa muna ano. Diba? Ayan, frame muna ito mga kamimis. Gumawa muna ng Ayan mga memes, gagawa na ng frame. Frame na papag. Tabi nga ni. Ayan. Ano sukat yan? King size. <laughs> Ano sukat yan, Han? Double lang pala. Kala ko king size.
Yan. See you next. Pag hindi na uli busy si Mayor. Yan. May frame na ang gagawing papag. Cleaner. Ilan na nagawang paahan? Wow, ah. Pabuo na siya, guys. Hanggat may paraan, huwag gumastos. Kasi wala na talagang gagastos. Tara na, kain na tayo. Okay. Overtime na yan, ah. Ganyan ang mahirap kay Michael eh, pag nagtatrabaho eh. Ano gagawin? Ayan mga kamemes, oh, hindi pa natapos ni Michael. Kasi po ang frame. Buo ang frame na papag. Ang gagawin na lang mga kamimis niyan ay yung ano na mami? Ano nga ba? Yung papag na? Yung sahig? Yung sahig na mga kamimis, nakabili na pala ng plywood. Ang plywood niya yan ay, ano kapal na ni 1/4? 1/2. Eto mga rita-rita ito mga kamimis, per kilo yan. Magkano kilo niyan, Mayor? 45 ang kilo nito mga kamimis. Yan, ngayon pa lang yan siya bumili kasi yung ginawang frame po, yan ay yung ano namin, yung ginagawa niyang ano, yung inaakyat-akyatan niya pagpintura noon. Pinagplas. See you later. Ay, grabe. Yan Mga kamimis, dapat talaga pagka nagaganyan ka, lahat ay nahahasa ang mga ginagamit. Katulad niyan kay Michael, oh. Nag-ano pa siya, naghinto kasi mapurol na. Hinasa pa niya ang sapyo. Ano ba yung sapyo? Sapyo at saka yung lagari. Pero yung lagari pinahasa yun. Yung sapyo siya na lang naglagari. Diba? Kaya dapat pag nagagawa ka lahat. Para yan mga kamimis yung pagluluto eh. Kung hindi kompleto ang pangsahog at saka ang gamit ay ano, hindi ay kulang-kulang sa gamit, yung mga professional ba na nagluluto. Diba? Hindi magana. Pero tayo mga nanay, mga mamis lang, mga kamimis, okay lang sa atin na sanay na lang na hindi kumpleto ang mga pangsahog at saka ano lang nalulutuan. Pero mas maganda talaga kung meron, di ba? Lahat magagawa mo pag kumpleto ka sa gamit. <clears throat> Ay, laglag. Ayan, unti-unti na pong nabubuo mga kamimis at gabi na po. It's already 7. 6:42 na pa, magsi 7 na. Ganyan lang mga kamimis, matatapos na yan.
できるな。
Wow, ang bilis naman. Ayan, nilagay na mga kamimis ang plywood. Ang kanyang helper ay si <laughs> Kenika.
Wala pa. Oh, pag bukas punta sa'yo.
Ang bilis, bilis, bilis naman ang aming pa.
Ayan, mga kamimis. Ba, matibay ah. Diba? Na, ayan na lang yung sa gilid niya. Tapos, pintura na ba yan pa? May papag na kami. Ayan, time check. 9:46 ha. 9:46 ng gabi. Ayan, mga kamimis, may pa-design si Mayor. Ano yan, may pakutsyon dyan. Kutsyon! <laughs> Ayan. Dito ko na kayo mga kamimis iwan kasi alas 11 na ng gabi. Bye everyone!
We know the same thing.
Thank you so much for watching.
We're both compasses, and the people don't know what is on our heads.
See you na lang po sa next vlog sa makeover na ng aking papag. Makeover daw.
I'm looking for one little kiss on lips, but we dry
Bye! Ayan siya mga memes, so Ayan, finished product.
I'm
Pero sa ilalim mga kamims, lalagyan pa yan ng mga sarado.
I let me
Para maging takal siya sa Ayan.
I'm looking for kiss lips, but we try to run.
May kamimims. Ayan na ang aming papag.
I'm a very weak girl, I'm a very weak girl, you let me wanting more.
Thank you, Mayor. Ayan mga kamims. Ayan o. Nilagay na namin yung sobra-sobra. Yung bago nilagay namin kay Daddy. Yung luma pa rin sa amin. Kasi ito mga Meme Gely, yung mga sobra-sobra, sobra yan na nilagay namin sa DIY na papag. Oo. Ang kulay talaga nito mga kamimis, ano, dito sa amin, ano, kulay, yung ano ba, yung varnish. Bakit sa camera kulay yellow siya?
'Cause we're very bad boys, trying to look great.
Diba? Yan ang aming papag.
We could do anything to have.
Perfect na.